May liquid detergent po kayo?
Anong liquid detergent?
Kahit
Downy, Surf?
Breeze po. Liquid detergent ate.
Ah, isa lang.
Sa pagkakataon na yan, hindi ko makita yung binibili niya. Kaya ako tanong ng tanong. Pero finally, nakita ko din.
Isa lang ba?
Ilan, tatlo pong ganyan ate.
Nandito ko lang, ano? Tide at saka Ariel.
Well, isa lang po ba yung Breeze?
Ang Breeze ko, puro, ito meron pa. Ilan ba?
Tatlo po.
<laughs> Wala na yata liquid.
Ah, wala. Kung wala na po kahit
Ayan. <laughs> Okay.
tatlo. Tsaka ate, ano po, Fabcon.
Ano naman pa? Downy o Surf? May tatluhan na Downy.
Yun na lang po Downy.
Downy.
Dalawa pong ganun ate.
Natatluhan?
Opo.
Ano yung pula o yung ganito lang?
Yung ganyan na lang po. Yung, opo.
Dalawa.
Opo. Tsaka ano na lang po, yung Kalya soap na lang po, dalawang powder.
Dalawang kala.
Kalya soap, ay Kalya powdered po.
Yung tag 8 o 16?
Mas malaki po ba yung 60?
Ito. Ganito siya. Aray ko. Ay, wala. Ay, isa na lang. Yung ganito siya.
Tsaka isang maliit na lang po na ganyan.
Yan. Okay na.
Okay. Na po.
Okay ko lang. So, 15 yung Breeze. Dalawa, 30. Tapos dalawang 80. Tapos isang 16. Tsaka isang 8. 90.
May full cream milk kayo ate.
Ha?
Full
What's this?
cream milk, kahit Bear Brand po.
Full cream milk? Wala eh. Ano lang, yung ready to drink. Ano ba yun? Sterilize.
Ay, sterilize.
Ay, tatlo pala to. Plus 15. Oh, 105.
Sige ate, yung sterilize na lang din.
Sterilize na lang. Okay.
105 plus 32. 110.
What?
105 plus 32. 137. Thank you po. Sa'yo?
Isa nga pong Dove na shampoo.
Ha?
Dove shampoo po.
Minsan talaga mga ogang malilito ka at mapapaisip ka kung ano yung binibili at yung mga pagkwenta. Make it sure na talagang sure mo yung pagkwenta mo, lalo na yun sa pagsukli. Pagdating sa pagsukli, dapat mag-ingat tayo. Minsan, maganda na yung magkulang ka sa pagsukli kasi alam mong babalik sila. At wag lang maging sobra kasi yung sobra ay minsan hindi nila binabalik, di ba? So, gusto ko lang i-share sa inyo tong experience na to kasi hindi lang minsan na nagaganap ito o nangyayari sa akin, madalas din na nangyayari sa akin to na may, sa sobrang pagod at stress ka, medyo iba na yung naiisip mo, nako-conclusion ng utak mo at hindi mo napapansin mali na yung ginagawa mo. So, isang advice din sa kay mga ogang, ano, kapag kayo po ay namili, konting pahinga muna po, no? Konting pahinga, relax nyo muna yung sarili nyo. Huwag yung pagdating nyo pa lang, aayusin nyo agad yung mga paninda ninyo, gagawa na kayo ng dapat gawin. Huwag muna, relax muna, stop for siguro at least 1 hour, magpahinga muna tayo para iwas init ulo, iwas pagkakamali. Oo, sometimes hindi nawawala yung pagkakamali natin, pero mas maganda yung mag-relax muna bago ayusin yung mga paninda, bago harapin yung mga dapat gawin kasi naapektuhan po yung ating business.
575.
Na rin yan, senaryo, ayan, dahil medyo mainit na yung ulo ko. <laughs> Ayan, medyo, ano po, nagkakasagutan kami ng partner ko. At kasi nagluluto siya at medyo nakikialam siya doon sa aking pricing. Kasi ako, ugali ko, gusto ko, ako lang yung mag-aayos, ako yung magpa-pricing, mag-aano, at ayoko na may sisita o may katulong kasi masikip, no? Pero dahil nga mainit ang ulo ko, ayan, naapektuhan tuloy, 'di ba? Kasi nga hindi ako nagpahinga, hindi ako nag-relax muna. So tuloy-tuloy yung aking paggawa pagkapamili ko pa lang, pagkapamili ko, pagdating ng bahay, nagpalit na ako ng damit, tas inayos ko na yung paninda at medyo marami-rami rin po yung inayos ko, kaya ayan ang nangyari. So, konting bagay, nakakagalitan ko agad yung kaharap ko, yung aking partner. Kaya sorry, pasensya na. <laughs> Ayan, dapat talaga pahinga para malamig na yung utak mo, presko ka na. Ayan, kung pwede ka na rin maligo bago ka mag-ayos dyan. Ayan, iligo mo na para mawala yung init ng ulo mo. Alright, mga ogang!
So mga ogang, yun po yung aking pinaggagagawa, no? Yun po yung aking pagkatapos ko mamili, inaayos ko po. So nakita niyo po yung aking pag-aayos at pagtitinda ko, no? <laughs> Hanggang sa muli!